Ha?
Tatay ko na puwerta.
May pu- puwerta?
Oh, ito paro tuli. Oh, mano ko ito.
Oh, may takip daw.
Kaya man ko ito Kaya laman, kaya laman, pero mole ko na ito piedra.
Ayun o, ang palatandaan na may ginto. Oo.
Oh, puerta to.
Oo, palatandaan.
Hindi operativo, kuya pakabaw ko, hindi tayo ito, hindi tayo. Makabaw ito.
Pabawe sinong.
Hindi, ano ito puerta? Oh, puerta ke, para ulit.
Onde aquel del otro que tiene basketball court?
Ah, ya tumba, ya si tumba.
Oh, ya to, bendito. Oh, ya si tumba, ito.
Oo, ito daw guys, ang pinto.
Sila to.
Ngunit, hindi nila alam yung nakukuha nila, nahingi ng iba, naibigay nila ngayon, hindi na balik sa kanila.
Oh, tiene mga, kami kami nasaka, saka ko nito, mole. Na pero, ala to mole lejos sa trabaho. Pero lumamang kwento-kwento, ya, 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 planta natin, takoy natin.
Ayan.
Oh, ito pa.
Yan guys. Kaya, pinaano ko lang.
Mezclaw. Hindi piedra, piedra si piedra.
Tinuro sa akin ng pinsan ko.
Mezclaw nito, oh, ito, bendita ito.
Sayang. Oo.
Nakita kami puwerta, di man natin mga pangga.
Sayang.
Buda, bangga.
Na, we?
Pero kayo. Si, ali, akala kami dali lang.
Eh, nagpa.
Nada, tabus tayo kumi, kalau rosema. Una nang kenda kita na mo buda, mga bangga.
Eh, grande kel, grande kalsen gayot.
Na may madya, ako bobo.
No ma, no ma, no ma, mas, no ma, mas mamanda entra otro.
Pero ablaga na
Oo, ano mayaman na ano ke?
No ma.
yo, mga bangag kami, tanga pa kayo.
Oo. Oh, ibig sabihin daw, sabi niya guys, palibasa wala silang alam, mga mangmang, ayun na ipamigay lahat, wala nangyari.
Yung nga ay, yung karo-karo na yan.
Alumbra ko na kel. Alumbra ko na.
Baba kita ki.
No, no, alumbra ko na kel dulo, parang mukha siya.
Kaya pa mga dragon, mga sila tayo.
Kaya si Kyo altar. Sabi sige, may, may ganit na altar ki.
Ay, ano ba, ano ba meron dyan sa baba naman? Baka hindi naman tayo makaakyat.
Altar. May altar yan dito dati, pumapasok.
Baka hindi ako makaakyat dyan.
Kaya kami sa kwarto, no ay gana.
Minsan ay di abaha.
Di na sa sakagin.
Oh.
Sasaka.
Ha?
Ako yung para niya nasusunod dito
Hmm.
Ah, meron daan?
Bata.
Apa kaya?
Hmm, bata.
Banta, banta, ada mana pada kota, mana dari mana hermano?
Sige. Oh.
Banta hermano ko hermana.
Dito ka dito.
Bata sa bata. Banta.
Mukha, lagi.
Wala banta ko na ito.
Hawakan mo yung kamay ko.
Teka. Baka, ka, baka, eh, hindi ako na lang.
Ate yung cellphone mo. Hindi. Hindi ako nga magawa.